Oh, Kuya Jepoy, sure ka ba talaga dito sa gagawin natin? Oo naman. Ano ka ba? Natatakot ka? Kung kailan dito na tayo, doon ka natatakot. Kanina ang tapang-tapang mo. Hello guys, so andito kami ngayon sa ano, sa haunted house malapit sa bahay namin. Tapos manghuli kami ng multo. Eh di ba nga sabi ni Doctor Kwak Kwak, wag na wag tayong pupunta dito kasi delikado. Ay nako, parang kang ewan dyan. Isipin mo, Joanna, no? Kapag na-video natin yung multo dito, magki-K M J S tayo. Tapos pag in-upload ko pa sa YouTube, magkakapera pa tayo. Diba? Makakabili ka na lang ano ng gusto mong ano, gusto mong iPad. Tara na! Oh, Kuya Jepoy! Yung, yung, yung mesa gumalaw! Nabidyoan ko yun! Oh, Kuya Jepoy, multo tayo no!
Walang sino man ang pwedeng pumasok sa bahay ko.
Ito, nabidyoan ko rin! Nabidyoan ko na! Takba! Nakuha mo ba ng video lahat yun? Oo, nabidyoan ko. Patingin nga! Eh, ayaw magbukas ng cellphone eh. Sus, baka lobat lang yan! Ay, kanina ko pa china-charge. Simula pagka-uwi natin, chinarge ko na. Isang oras na, wala pa rin, ayaw pa rin bumukas. Oh, ba't ayaw magbukas? Kuya Jepoy, may kumakatok sa pintuan, no? Ikaw na! Ikaw na! Ikaw na yung nakatayo, oh. Malapit ka na sa pintuan, buksan mo na! Ikaw na nga, Kuya Jepoy. Ikaw naman lalaki. Ikaw na nga. Di ba sabi mo matapang ka? Patunayan mo, buksan mo yung pintuan. Ay, ewan ko sa'yo, bahala ka nga dyan. Kuya Jepoy, ano na, buksan mo na.
Hi.
Ikaw lang pala yan, natakot kami sa'yo.
Makiki-wifi lang sana ako para matapos yung assignment ko.
Basta, dito pumasok ka, bilis.
Okay. Bakit ba? Ano nangyayari sa inyo?
Ah, ano kasi? Ay, naku, paano ba naman kasi si Kuya Jepoy? Dinamay ba naman ako sa kalokohan niya? Eh, ano nga kasi, pumasok kami kanina dun sa ano, yung lumang bahay doon sa may kanto, yung haunted house. Tapos, nag, nag-video kami. Parang vlog, ganon.
Ha? Di ba pinabawal tayong pumunta doon?
Pero si Kuya Jepoy, siya pa si Muno, dinamay lang naman niya ako eh. Wala naman talaga akong balak pumunta doon. As in, ayoko pumunta doon, no. Nakakatakot kaya. Siyempre, may na-videoan kami multo nga doon eh. Papa-K M J S sana namin, tas i-upload namin sa YouTube para mag-viral kami, para sumikat kami.
Patingin nga ng video.
Eh, yun nga yung problema eh. Simula ng pag-uwi namin dito, di na bumubukas yung cellphone ko eh.
Basta lagot talaga kayo sa ginawa nyo.
Kuya Jepoy, pasaway, matigas ang ulo. Bahala ka talaga, Kuya Jepoy. Nung pagkasira ng cellphone mo, lagot. Oh my gosh! Ah, namatay ang ilaw! Oo naman, alam ko. Di naman nakabulag. Kitang-kita ko, oh, walang ilaw.
Oh my gosh! Nasundan na ata kayo ng multo.
Tama ka, bata. Sinundan ko kayo.
Ah! Ay! Boom! Bagsak! Ginagawa mo! Oh my gosh! Oh my gosh! Ah! Huwag kakainin!
Ano ka ba? Hindi kita kakainin. Pumunta kayo sa bahay ko, di ba? Kasi gusto mo akong videohan. Ito, videohan mo pa ako.
Eh, ayun na videoan! Sige na, alis ka na!
Huwag ka nang mahiya. Sige, ipapakita ko sa'yo ang totoo kong itsura para videohan mo ako.
Ah! Yes, Kuya Jepoy kasi sabi huwag na kami pupunta ng tigas-tigas ng ulo.
Matigas din naman ulo mo eh.